Nakahuli ng higanteng pusit ang mga Japanese na mangingisda sa Hyougouken noong Martes. Ang pusit ay may 30 talampakan ang haba at nasa 440 pounds ang bigat. Kung inaakala natin na ang paghuli ng ganitong kalaking pusit ay good news para sa mga mangingisda sa Japan, mali pala tayo. Natatakot ngayon ang mga mangingisda dahil ang higanteng pusit ay maaaring isang pangitaing hindi maganda. Ayon sa isang fisherman, nangongolekta siya ng mga shells nang nakita niya ang higanteng pusit. Pagkaahon ng pusit mula sa dagat ay napaligiran ito ng mga batang pinaglaruan ito. Iilan na ring higanteng pusit ang nahuli sa Japan itong nakaraang mga buwan. Nag-aalala ang mga tao na ito ay senyales ng isang malaking lindol. Ayon sa mga experts, ang mga pusit ay naninirahan ng 100 metro mula sa ibabaw ng tubig. Ang madilim nilang tirahan ang dahilan kung bakit mabilis silang makaramdam sa mga pagbabago sa kanilang kapaligiran. Baka raw nakaramdam sila ng panganib kaya tumakas sila papunta sa mas mababaw na tubig. Ang 30 feet long na higanteng pusit ay naging sashimi, pero para sa mga nakatikim dito, ito raw ay mabaho at hindi masarap.